Magandang hapon mga idol. Si Tabak Farmer po. Ayan. Nag-apply po ako ng fertilizer sa ating sitawan. Yan. Oh, daming kabuti oh. Paki-comment na po yan mga idol kung nakakain yan. Dami. Oh, kabuti. Yan po mga idol. At, uh, lalagyan ko na ng fertilizer yung ating mga sitaw. Ayan, hanggang sa baba, hanggang doon. Yan. <clears throat> Dito hanggang doon mga idol. Yan. Hanggang dito muna mga idol ang ating vlog. Yan. Ito pala yung ating fertilizer. Urea. Damay ko na rin yung bagong tanim na kamatis para sumibol na at masipsip yung kanyang uh, abono. <clears throat> Bye bye.